Mga 8 years ago.
Ina ka na. <laughs>
<laughs> Siguro mga 8 years ago, hindi ko matandaan eh.
Abnay nakakausap ka, ma'am. <laughs> Shower cap ka, ma'am? <laughs> Rinig mo ako, ma'am?
Opo.
Ah, patapat na lang yung mic, ah.
Sige po. Ay, may sabitan po kayo.
Okay na, ma'am.
Thank you po.
Wala namang mawawala dito.
Wala naman po. Pwede palang kumanta dito ah.
Oo, ma'am. Try mo mamaya.
<laughs>
Hindi natuloy yung ulan eh.
Ay, kaya nga po eh. Para po pagtulog malamig po, ano.
<laughs>
Mamaya po kakanta ako ng Rain Rain Go Away.
Wag yung ganong kanta, ma'am.
<laughs>
<laughs> Yung mga iba-iba naman.
Ay, maiba-iba pa.
Oo.
Wala po kasi akong ibang alam bukod sa ABCD.
<laughs> Pang kindergarten yung natatandaan mo, ah. <laughs>
Opo. Doon lang po kasi ako, ano yung malaki yung baon.
Nag-elementary tsaka high school, no?
Opo.
20-20 na lang tayo.
Opo. May pa-Jollibee pa yun. Para hindi ka lang umiyak.
<laughs> Tuwing birthday mo, naghahanda pa sa classroom, no, ma'am?
Opo. Opo. Gaganyan din po ako noon ng grade 2 ba ako? Grade 3. Naghanda kami sa school.
Oo. Buti naalala mo pa, ma'am.
Opo. Alala ko po yun eh. Pinaka naalala ko nung kumain ako ng ice cream. Nung daldalin na.
<laughs> Buti hindi mo naalala yung ano, na jajabs ka sa classroom.
Ay, hindi naman po.
<laughs>
Hindi ko pa po natatry. Yung tatry-try ko siya. <laughs>
Hindi na pwedeng bumalik sa ano, sa nakaraan, ma'am.
So, try ko pong ma-jet. Sorry. Dati wala pong problema, no?
Oo, ang sarap. Sarap ng ganong edad, ma'am. Walang iniintindi.
Opo.
Ngayon, naiintindi natin magtrabaho na magtrabaho eh.
Ang problema ko lang po nun, antayin yung service ko eh.
<laughs>
Kasi minsan inuuwi na ako ng teacher ko eh, pag wala yung service ko eh.
Saan ba nag-aral dati?
Yan lang po, katabi-tabi. <laughs>
<laughs> Hindi nga, saan nga, baka alam ko.
Ah, sa Doña Rosario po.
Ay, hindi ko alam yun, ma'am.
O, di ba po? Sabi ko na nga po sa inyo, huwag niyo lang alamin eh.
<laughs>
Masasaktan lang po kayo eh.
Kala ko sa La Salle ka nag-aral eh.
Saan po?
Sa La Salle, sa Ateneo, sa UST.
Ay, hindi po. Nag-aral po ako sa ano, sa Bangko Madrid.
<laughs>
Hindi namin yan po kaya.
Malay mo, habang natutulog, ma'am, kaya natin yun.
Opo. Pwede naman managinip.
Ay, wait lang, ma'am, baka interviewin tayo dito.
<laughs> Ay, hindi po. Nasawa na po ako dyan kasi pag tumatambay ako dyan, lagi silang nagpapapicture eh.
<laughs>
Kaya hindi na ba ako natambay dyan?
Malapit na yung next batch niyan.
Ay, oo nga po eh. Naghahanap na po sila.
Hindi ka nasama?
Hindi po ako nasama, overqualified.
<laughs> Dapat ako mag ano eh, kasama eh.
Ako nga din. Ah, overqualified din po.
Hindi, ma'am eh. Kaso, kailangan ko magtrabaho eh. Hindi ko inatinan.
Ah. Pero tanggap ka na po talaga.
Oh, tanggap na talaga ako, ma'am.
<laughs>
Inayawan ko. Mas gusto ko magmotor.
Ako din po eh. Ako po overqualified eh. Papakita ko po sana yung talent ko, singing and dancing.
Ah, ano nangyari?
Kaso po, ano po eh, na-overqualified tayo, kaya next time na lang.
Ano yung pinakita mong singing and dancing?
Paa, tuhod, <laughs> balikat, ulo. Na-overqualified po tuloy.
Lakas ng tama natin dalawa.
Ay, hindi naman po.
<laughs> Ay, hindi, totoo yun sa'yo.
Sakto lang naman po yung ganyan. Pag sumobra po tayo, baka sa ano na tayo, sa, ano ba yun? Mandaluyong.
Mandaluyong. <laughs>
<laughs> Marehab tayo.
Umarehab tayong dalawa. Pero mauna ka na, ma'am.
Ay, wag muna. Galing na ako dun eh.
Kaya pala eh.
<laughs>
Dapat hindi talaga kayo isasakay, ma'am eh.
Galing na ako dun, kuya.
Kasi biruin mo tumawag ako, nandiyan ka lang.
Nasawa na ako.
<laughs> Sinagot mo pa. Wait lang, mag-out lang ako ah.
Hindi. Sinashare ko lang po kung kayo po talaga.
Ah.
Kasi po nung sa SM North, hindi po ako yung na-pick.
<laughs> Ah.
Iba po. Yung, pero magkalapit lang po yung na-pick niya, Project 8.
Oh, pero nakalayo na siya.
Opo, ano na po, nag-start tripping na.
Ay.
Tapos maya-maya nasa Project 8 na.
<laughs>
Ah, my God, hindi ako yan.
Ah, ano nangyari?
Ano po, tumatawag po yung rider.
<laughs>
Ay, ano po muna, bumaba po muna sila sa location ko.
Oh.
Tapos, ano, tawag dito, tumatawag yung rider. Tapos, pagtingin ko po dun sa may ano, Project 8 na binaba. Natatrauma po ako eh. Trauma? Hindi.
Traumatized talaga?
Kaya, ano po, sinashare ko po kung kayo po talaga.
<laughs> Oo.
Malay niyo po, kapitbahay lang kita.
Oo, kapitbahay mo nga ako, ma'am.
<laughs> Hindi po.
Hindi mo alam? Ako yung taga dun sa arko ng kwadra.
Kapitbahay lang tayo?
Oo, kaya kilala nga kita, ma'am eh. Ako yung lagi nakahubad dun sa kanto.
Nakuha po kayo?
Oo, ma'am.
Ay, hindi po ako taga doon.
Ay, taga doon ka, ma'am. Niloloko mo ako eh.
Hindi ako taga doon.
<laughs>
Hindi ko alam ba't ko napunta doon.
Ano mo doon? Job description.
Ano? Ano po, accounting staff.
Ah, galing mo, ma'am ah.
Hindi, napadaan lang po talaga ako doon.
Hindi, kala ko nga ikaw yung nagtitinda sa kanto kanina.
Ay, ako nga po yun. Sideline ko yun.
Ah.
Opo.
Kaya tinatanong kita kung anong ginagawa mo dyan eh.
Sideline ko po yun minsan sa may ano, bus, ganyan.
Ah.
Nag-ano ako, nangongolekta ako ng mga pulang sobre.
Ayos pala, ma'am eh.
Opo.
Kung ano na yung pinag-uusapan natin, out of this world. <laughs>
<laughs>
Maya't maya, iba-iba yung pinag-uusapan natin eh. <laughs>
Kaya nga po eh. Kaya nga po nung isang araw eh, di ba po?
Oh.
Oo, yun nga, yung isang araw, yun yun.
Oo, yung magkainuman tayong dalawa.
Ay, opo. Ako po yung dumaan doon, bumili ng ano, mani. Ako po yun.
Hindi, chicharon yung pinabibili ko. Bakit man yung pinabili mo, ma'am?
Ay, sabi mo kasi sa akin, mani yung bilhin ko eh.
Nanonood ka ba ng vlog, ma'am?
Hindi po.
Ah, hindi ka nanonood?
Dati.
Ah, nagba-vlog kasi ako eh.
Ay, nag-vlog ka po.
Oo. Ito yung camera ko.
Ah, saka yung hi guys, welcome to my vlog, yung gano'n.
Ah, hi guys, welcome to my vlog. Say to my vlog. Goodbye. Ganon.
Meron pa yung hi vlog, welcome to my guys.
Oo, yung mga ganyan.
Kaya po uwi na ako, namimiss ko po kasi yung aso ko eh.
<laughs> Yung aso mo talaga?
Opo.
<laughs> Kala ko yung anak mo.
Ay, wala po ako anak eh.
Ah, wala pa ba?
Opo, nakunan po ako eh.
Ah, talaga?
Dalawang beses.
Hindi nga, real talk. Ah?
Opo, totoo na po yan.
Totoo na yan?
Opo, totoo na yan.
Ah, kala ko bata ka pa.
Ay, hindi po. Ano pa lang po ako, 18.
18? Tapos nagkaanak ka na ng...
Ako mga 8 years ago.
<laughs> Ina ka na.
<laughs>
<laughs> Gago. Ayop!
Siguro mga 8 years ago, hindi ko matandaan eh.
<laughs> Ah, na ako kausap ka mo. <laughs>
<laughs> Pero nag-18 din naman po ako.
Oo.
Okay lang po yan, at least maganda ako.
Wala, kahit na maganda ka, ma'am.
Ay,
<laughs>
<laughs> sabi ng mama ko, maganda daw ako eh.
Oo, lahat naman, ma'am eh.
Pag sinabi mong pangit ako, magagalit si mama. Sabi ni mama, maganda yan. Oo. Bili ka ba niya ng 20?
Bagay. Sabi ng tatay ko, gwapo ako eh.
Oo, di ba sabi sa'yo eh, sila lang naniniwala sa akin eh.
Oo. Sila lang kakampi natin sa mundo eh.
Gwapo naman talaga at maganda lahat.
Oo.
Kaya dapat kumain na tayo. <laughs> Nagugutom na ako.
<laughs> Alam ko na, kaya ka kaya ka baliw kausap, gutom ka na. <laughs>
Namimiss ko na yung aso ko eh.
Wala po kasi yung court dyan eh.
Oo. Kaya dyan, taga dyan nga ako, ma'am. Nakikita kita. Ako yung lagi nakahubad dyan na nagiinom.
Saan po? Nagiinom? Sabi mo taga Baesa ka po.
Ay, taga Baesa. Sabi ko ba yon?
Opo. Kasi kung ikaw po yung nagiinom dyan.
Kala ko. Kala ko, sasakay ka na naman.
Na sana lasing ka po. <laughs>
<laughs>
Yan, malapit na. Nakaka-excite po umuwi po, no?
Oo.
Pag ano, ako po aso.
Saan? Saan kita ba?
Aso yung na-excite po umuwi. Kasi yung aso ko tuwang-tuwa.
Lalo na pag nagkaanak ka niyan. Saan kita bababa?
Diyan lang po sa tabi. <laughs> Sorry. Doon po, sa may Simpson.
Wala, hindi ko alam yun.
Hulaan mo po.
Saan? Turo.
Sige po, diretso pa po.
Wala. Papasukin ko yung sasakyan na yun?
Opo yan, sa may sasakyan. Hindi, wag po kayo pumasok sa sasakyan, hindi kasya yung motor.
<laughs>
Dito po tayo sa gilid.
Ano, ma'am? Diretso pa ako?
Opo, diretso. Si Aso, si Hanabi.
Ayan yung aso mo?
Opo, si Hanabi.
Oh, wow. Tabi.
Hanabi! Oh, tuwang-tuwa po, oh.
Itabi na kita sa aso mo, ma'am.
Wait lang. Wala tayong barya.
Yung bag mo, ma'am, ha?
Opo. Akala ko, kuya, yan na yung bayad. <laughs>
129.
Wait lang po. Hindi po eh.
Sige, ma'am. Ingat ka, ma'am. <laughs> Ang kulit kausap ni ma'am, eh, na.